Yung spot natin, mga kamaster, mga kabayaw ka-fishing. Kasi sa mga nagtatanong sa Minalin, hindi naman sa ano, wala na tilapia sa Minalin, mga kamaster. Sobrang alat na ng tubig. Kaya kung manggagaling pa kayo ng Bulacan, Angeles, o saan man malayo, wag na kayong tutuloy ng Minalin. Masasayang lang yung oras nyo tsaka biyahe nyo. Kaya naghanap ako ng spot yan, no? Yung spot natin, oh, lilim. Lalim ng tulay yan. Ayan. Gabi, doon ako nakahuli ng hito. Ayan, doon banda. Ayan. Kaya dito kami nagpwesto kasi may hito rito, may hito na, may tilapia pa. Tsaka hindi pinapasukan ng alat to. Kaya maganda yung spot. Di katulad sa Minalin ngayon, na naubos yung mga ano. <laughs> Oo. Maya na lang, mga kabayaw ka-fishing. Update na lang ako pag may huli na tayo. O siya.
Guys, ba't ganito, oh? Ba't naglulutangan yung mga tilapia? Daming patay na tilapia, oh.